Bibili kami gatas. <laughs> Ano? Oo. Pag ano tayo, magpa-laundry ka na lang. Amon lime ate. Yan, bibili kami gatas. Palabas kami ng bungad. Oo. Sarap. Isa. Eme. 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 Yan, waiting kami ng jeep dahil nakalasan ng cambio yung jeep na sakyan namin at lilipat kami sa iba.
Wala na dito! Wala na dito!
Natakot siya. Wala yung daddy niya. Asan na si daddy? Waiting kami ng jeep <laughs> dito sa Bisala. Next kami na jeep, waiting. Waiting to the
Ayaw ko si Ma'am Angie, ano, si Ma'am Sok.
Buti na nagsabi yung driver ng maaga. Kaya bumaba kami agad. Waiting kami ng ano, kasi natanggalan ng cambio yung jeep na sakyan namin. Punta kami ng Malinta. Bibili kami ng gatas ni Trisha. Kasi wala dyan sa Mercury na isa. Doon lang yung meron sa kabila. Yung size na lagi namin binibili yung is 26 Promel. 1, 2, 3 years old. Sasakay na kami ulit. Jeep. Wait. Ha? Ulit.
Da,
Andito na kami sa toll gate.
Tabi mo yung cellphone mo.
Anak kong makulit. Kami ng Mercury.
Yung mga
Oy, di siya maaraw. <laughs> Di siya maaraw.
Bakit?
Wala si Thea. Kami sa toll gate. Ayan, sa Mercury. Saan kami ng Mercury? Di ba din gatas? Gatas. Diyan ka dapat dumaan. May shortcut.
Saan?
Dito. Dito ba lang ang gatas? Althea, halika. Asa na? Ito yun, di ba? Ito to. Kuha ka niya isa.
Medyo malaki na siguro.
Malaki. Ano? 1 4 1 4 13. 1.2.
Ba't hindi large?
600 grams lang kasi nandun.
Hindi matagal bago ma...
Ano yung anak ko nanguha na ng wipes. Nak, ibalik mo yan. Pagalitan ka dito ni Mercury. Namining pink pink. Happy. Ito na.
Wala kasi doon. Bili tayo ng gatas. Mahal kasi yung Gold. Hindi namin kaya na ang Gold. <laughs> Masyado magastos. Maraming estudyante rin. Hati-hati daw.
Sige, sige.
Naka-budget lang, mga ma'am. Bayad time. Ano mo? Mercury. Mercury, ano, card?
Ay, naiwan ko pa pala.
Yung card mo?
Yung card.
Asa mo nilagay?
Nasa isang bag yung malaki.
Okay.
Tsaka
Ano ko napakakulit. Sayang naman yung points. Ano natin. Okay. Okay, lalabas na ng Mercury. Asa na yung dalawa? Tara na, mahal. Ano na? Palamig. Yung take, ano, avocado lang sa akin.
May hot sauce yun, ma'am.
Palamig muna tayo bago umuwi ng bahay. Yun lang. May nagsusumba dito, mga moms. Mga ano na, mga mamshi. Nagsusumba. Ang sarap naman sumayaw ulit. Ang galing. Meron naman majujunda. Pak, pak, pak. <laughs> Yung anak ko rin nagsusumba. Ayun, Trisha, ayun oh. Ayun ako. Wow, naka-pink din sila. <laughs> Dance din ikaw, baby. Okay. Dance ka, Trisha. Pawis na pawis na yung anak ko. Ayaw kasi magpaipit eh. Alam, may cat! <laughs> Ang kulit eh. Tanggalin mo yung sombrero niya, mahal.
Walang nanonood ko.
Late na si Daddy Troy. Dahil sinamahan niya pa kami bumili gatas. <laughs> Yung anak ko nananawag pa, oh.
<laughs>
<laughs> Sinayawan na siya. <laughs> Ang kulit. Hala, ayaw paawat. Hala, ayaw paawat. <laughs> Magiging dancer ating anak ko. Paglaki. Galing ah. <laughs> Galing ah.
Ay, ganyan.
Ayan. Ayaw na umuwi ng anak ko. <laughs> Tara na kayo, sobrang late na si daddy mo. Yan, uwi na kami mga momshi. Punta na kami sa sakay ng jeep doon sa kabila. Kasi si Daddy Troy sasakay na ng bus papuntang Andok's head office.
Mahal, sabi ko sa'yo, tabi mo.
For the lakad muna mga momshi. Hindi kami palamig.
So, may matutulog na kami. Nasakay na si Daddy. Uwi na rin kami. Sakay na kami ng jeep. Yan, mga momshie, sasakay na rin kami ng jeep. Uwi ng bahay. At yan lang, mga momshie. Bye-bye. Thanks for watching. God bless.